Bukas ang Department of Transportation sa posibilidad na idaan sa expropriation o pagkuha ng gobyerno sa mga pribadong ari-arian na tatamaan ng Metro Manila Subway Project. Yan ay kung hindi talaga uubra ang pakikipagnegosasyon sa issue ng right-of-way. Nasa frontline na balitang yan si Laila Pangilinan.
Ito ang mga tunnel boring machine na ginagamit sa ginagawang Metro Manila Subway. Ininspeksyon ito ngayong araw ng Department of Transportation bago ang nakatakdang paghuhukay sa mga panibagong segment ngayong buwan. Sisimula ng pagbubungkal sa North Avenue Station, patungong Tandang Sora Station. Ang boring machine, kayang makabungkal ng halos labindalawang metro kada araw. Inaasahang matatapos ang paghuhukay sa loob ng labindalawang buwan, lalo't may padating pang dalawang tunnel boring machine ngayong taon. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, on track ang konstruksyon ng subway. Pero aminado ang kalihim na malaking balakid pa rin sa pag-usad ng proyekto ang issue sa right-of-way.
Ang magiging problema natin if we enter into a contract with the contractor, no? And then yung may mga issues pa tayo sa right of way, baka hindi makapagsimula on time, no? And magkaroon ng tinatawag na prolongation cost.
Ayon kay D O T R Undersecretary for Rails Jeremy Regino, naiayos na ang fifty percent o kalahati ng right-of-way habang patuloy ang negosasyon sa iba pang property owner na tatamaan ng subway.
We have uh, now shortened the negotiation process, and if there will be no agreement, then we will have to file the expropriation proceedings, but without prejudice to continuing with the negotiations. We are still doing our best to convince property owners that uh, all things considered, uh, their concerns are already factored in.
Ang Metro Manila Subway ay isa sa mga malalaking proyekto ng D O T R. May haba itong tatlumpu't tatlong kilometro at may labimpitong istasyon. Sa ngayon, nasa apatnapung porsyento na itong tapos kung right-of-way at konstruksyon ang pag-uusapan. Kumpiyansa naman ang ahensya na masisimula na ang operasyon mula sa Valenzuela Station hanggang Ortigas Station sa twenty twenty-eight. Sa twenty twenty-nine naman, inaasahang bubuksan ang Ortigas Station hanggang Bicutan Station. Pag natapos na, magiging thirty-five minutes na lang ang biyahe mula Valenzuela hanggang N A I A. Mula yan sa kasalukuyang isa't kalahating oras. Nasa four hundred eighty-eight billion pesos ang tinatayang pondo para rito, na suportado rin ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.